Ang tunay na tapang ay nangangahulugang hindi kailanman nakakaramdam ng takot. Ang isang tunay na matapang na tao ay dapat palaging walang takot. Gayunpaman, nagbibigay ang Bibliya ng ibang pananaw tungkol sa kahulugan ng tapang. Sa Josue Kabanata isang bersikulo siyam, sinasabi, "Hindi ba kita inutusan? Magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matakot, huwag kang manghina, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasaiyo saan ka man magpunta." Ipinahihiwatig ng talatang ito na ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang lakas na kumilos sa kabila nito, na may pananampalatayang ang Diyos ay laging nasa ating tabi. Sumisid sa banal na mga kontradiksyon sa Banal na mga Kontradiksyon, at tumanggap ng pang-araw-araw na dosis ng karunungan at ironiya upang magbigay inspirasyon at harmony ng iyong mga pananaw, lahat sa loob ng isang minuto.